Good evening. Nandiyan na si Father Darwin, nakapasok na. Hello, Father Darwin.
Hello, magandang gabi.
Ayun.
Good evening, Pads.
Good evening. <laughs> At nandito pa kami sa retreat. At hindi ako nakapasok sa Tuesday. At nagchat-chat si ano sa atin, si Brad Aljan. Nya, welcome home, kapatid na John Red.
Jared ni Jared.
Jared, no? Itong batang ito ay ano, may gift of knowledge talaga.
17 years old, Father. 17
Yeah. 16 years old ako sa ano eh, nagsimula. No? Nauna pa ito sa akin. At balik ka dito sa Bohol, kapatid, no? Kung gusto mo, ako mag-welcome sa iyo. Communicate ka ni Brother Jando. We-welcome ka namin dito sa ano sa Bohol, sa parokya ko. And then sa yung kaso is catechism lang, additional catechism, and then profession of faith, confession, profession of faith, and then receive the body of Christ, no? Yan po ang pinaka-importante, kapatid. Kung i-search mo dahil may gift of ano kay intelligence, idagdag mo ito, yung Eucharistic miracle, kapatid, no? Sa Lanciano, Italy, na may pari na nagdududa sa real presence of the Eucharist, na binigyan siya ng malaking milagro. Yung tinapay naging tunay na laman ng tao. May dugo. Yung chalice, pag sabi niya, "This is my blood," it transformed into even the accidents. No? Transform not only the substance, but also the accidents. Naging tunay na laman ng tao, tunay na laman na dugo ng tao. And then, ini-undergo yan, underwent yan ng scientific investigation, mga scientists. And they confirm that the flesh is real flesh of human being. Paano naging katawan ng tao itong galing sa ordinaryong tinapay? Unless maniniwala tayo sa Panginoon. Sabi ni Kristo, "Ako ang tinapay na galing sa langit. At ang tinapay na ibibigay ko sa inyo ay ang aking laman." No? At ipainom ko sa inyo ang aking dugo. Literal talaga. So, sa Lanciano, Italy, sa Buenos Aires, Argentina, 1996. Until ngayon, kapatid, kung i-search mo, hindi pa rin na-corrupted.
Makonect yan sa John chapter 6 verse 27. Huwag kayong magtrabaho dahil sa pagkain na malalanta o malulugnas lang. Ang anak ng tao ay may bibigay sa inyo na pagkain na hindi ma-decompose. At ito yung laman ni Kristo, no? So, welcome home, kapatid. At patuloy ka na mag-study, no? Dahil malaking ano yan eh. Ako, malapit din ako maging Baptist nung una, no? Dahil yung naka-evangelize sa akin, eh, Katoliko walang foundation eh. Walang doctrinal foundation. So, dali maaka yung mga Katoliko sa ibang sekta dahil well-versed sila sa Biblia. Pero nung nakinig ako, niwakan ko yung isipan ko, sabi ko, Simbahang Katoliko pala ang tunay. No, naghahanap ko ako sa iba, pero nandito pala yung tunay na katotohanan sa simbahan. Kaya nga, <clears throat> kung mag-study tayo ng lubos, we will be magnetized by the truth. Magnetized by the truth. So, sa pamagitan yan, so yung nasa paligid mo, puro converted yon. Si Brother Amik, si Brother Alan Javier, <laughs> si Brother Chando, <laughs> Brother
Rosby.
Paul Alima.
Rosby, Paul Alima.
Wala lima. <laughs> Na-converted.
Yeah, Paul Alima, by birth siya.
<laughs>
15 years siya naging minister sa Saksi ni Jehovah. And then by birth talaga siya. So, grabe yung rejection niya, abandonment niya dahil yung pamilya niya ay 100% absolutely member talaga from their ancestors. Saksi ni Jehovah talaga. At may 9 kingdoms. Yung conversion ni Brother Paul ay malaking milagro yan. 9 kingdom halls ang natatag niya. No? At ngayon ay wala namang ino-offer sa kanya na kahit ano. Yun lang katotohanan, kapatid, na ang Eucharist ang nakakonvert sa kanya. No? So, ini-invite kita na lawakan mo yung pag-study, especially the Eucharist, because the Eucharist is the summit of our Christian faith, the peak and the summit of our Christian faith, the Eucharist. The bread of life, si Kristo po yan. Yung sagot mo kanina, si Kristo yung pari. Yeah. So, Maunawaan mo ng malalim na si Kristo talaga yung pinopromote ng simbahan. So kung pupunta yung Santo Papa dito sa Pilipinas, bro, nag-celebrate ng misa, the Holy Mass is Jesus, no? The Holy Mass is Jesus. But sad reality, hindi yan na highlight ng mga Protestante. Sa panghuling banda sa kanyang buhay, nung bago siya mamatay, no, sabi niya, "This is my body. Do this in memory of me. Do this in memory of me." Sa Simbahang Katoliko lang, bro, ang nagsagawa niyan, no? Kung babasahin mo ang Malakias chapter 1 verse 11, merong basahin mo, Brother Jando, Malakias chapter 1 verse 11.
Okay, ating basahin sa Malakias 1:11. Okay, ito po 1:11 ng Malakias. Ito po ating mababasa. Iginagalang ang aking pangalan ng lahat ng mga bansa mula silangan hanggang kanluran. Nagsusunog sila ng insenso at nag-aalay ng malilinis na handog para sa akin. Ako'y pinaparangalan nilang lahat.
So dito, bro, na lahat ng bansa, no, mag-aalay ng malinis na handog, may insenso. During consecration, bro, eh, mag-insenso tayo, no? During consecration, meron mag-incense kay Kristo. Siya po yung pinakamalinis, the perfect offering, no? Sa buong bansa po. So ito na po yung Eucharist, kapatid. At then kung hindi ko alam kung kailan ka makabalik dito sa ano, sabihin mo lang kay Brother Jando, pwede ako mag-welcome sa'yo. Si Brother Jando at mga kasama natin magkatekay sa'yo. <clears throat> After catechism, mga kapatid, marami kang mga katanungan. Sila sa team natin sa Catholic Faith Defender ang magbigay sa'yo ng catechism and then confession and profession of faith. Tatanggapin ka namin during Mass, no? The climax of our worship, the highest form of worship is the Holy Eucharist, kapatid. Kung makadecide ka ngayon, pwede ka i-welcome namin this week dito sa Bohol, bro. Bro Janred?
This week, grabe, ang bilis.
<laughs>
Bro Jared.
Hello, hello po, bro. Magandang gabi, Father Darwin. Pasensya na po, bro, Father Darwin, do sa mga nasabi ko nung una.
Walang problema, bro. <laughs> Naintindihan kita. No. And then, kung makadecide ka, pwede ka makabisita this week sa ano, sa Bohol, and then bibigyan ka muna ng catechism.
Ayan.
Yan ang pinaka-importante.
Pamasahe niya, Padre.
Walang problema. Ating susuportahan siya sa pamasya. Kung importante kung pupunta siya dito, bibigyan natin siya ng catechism sa about the catalog of sins, yung mga kasalanan, para maging malinis ka bago na mag-profession of faith.
Okay.
And then, hindi lang yung puso.
Dre, pwede ba na rin nga pwede ba yun na ikaw na lang yung magpaano sa kanya dre, mag-confess, pwede yun?
Oo. Pwede, pwede.
Ah, pwede na pala yun. Mm.
Pwede, pwede dahil hindi naman kailangan bautismuhan siya dahil nabautismuhan na eh.
Yes. Mm.
So ang atin lang dyan ay kahit saan, no? Kahit saan. Basta, that's the reason why the church is Catholic for all places present.
Father, Father, sabi ko nga sa kanya kung mahihirapan siya malayo, nag-eeroplano pa siya.
Oh.
So as soon as possible, sabi ko kahit sa parish priest na lang nila, yung malapit sa kanya kasi oo, kasi kung ka diyan na malayo tapos pamasahe, yung parish priest kasi sabi ko pwede yan, mag-ask ka ng advice, kailangan mo ng catechism.
Pwede din. Pwede din. Pwede bro, pero ang pinaka the best is apologetics yung ano eh. Ang catechism is malayo sa apologetics eh. So ang need,
No, mas maganda talaga, Father, na apologetics talaga, no?
and then
Dahil may background siya.
so tulungan na lang natin siya sa kanyang pamasahe punta dito. Dahil marami itong mga katanungan eh. At hindi ito masagot ng ordinaryong katekista. Hindi ito masagot sa ordinaryong <laughs> pari.
Lalo na mataas na yung ano niya ba, Padre, mataas na yung ano niya, wisdom, taka maraming objections yan.
Oh, marami na siya. Yes. <chuckles> And then yung katekista ay matulala na anong sagot ko dito?
<laughs>
So, ngayon ang team natin na tutulong na lang sa kanya, parang sila Brother Jando, Brother Paul, Brother Kenneth, Brother Kaloy, magbigay sa kanya ng special catechism and apologetics. Catechism and apologetics talaga bibigay natin. Hindi lang apologetics, but catechism also. So yan ang assignment ni Brother Jando pagpunta dito. Siya ang yung mga CFD natin ang magsagawa ng Brother Jando, Catechism and Apologetics, hindi lang Catechism. So, kung dun siya sa ano, pwede din. Pero dahil nandito na siya at nandito din tayo, <clears throat>
Libre naman pamasahe yata eh. <chuckles> Ayun.
tutulungan natin siya and then para mabigyan natin siya ng lahat ng mga katanungan niya ay mabigyan natin. So, ang mga safety lang makasagot sa kanya mga katanungan, hindi yung mga oo.
Father Darwin? Father Darwin, may nabalitaan din ako, Pads, na hindi lang daw po siya. Balita ko po, tatlo po. Ayon po sa napagtanungan ko po. Tatlo daw po sila. Tama ba yun, Brother Jared?
Oo, tatlo yun. <chuckles> Paano yan?
Tatlo sila?
Pamasahe nila. Tatlo, Father.
Pwede natin, may ano naman eh, may mura naman yung Manila at Cebu.
Tatlo agad.
Manila at Cebu, mura lang. <clears throat> Oo, mag-ano na sila, barko na sila Cebu to Bohol.
Bohol, Pads.
Mas mura ang pamasahe Manila to Cebu. And then Cebu to Bohol, mura lang ang barko. Pwede naman sa ano, Manila to Cebu sila and then Cebu to Bohol.
At susunduin naman sila sa
Yun lang.
Panglao.
Tagbilaran Port, Father.
Yes. At ganun lang. Si Brother Aljan na lang ang mag ano.
Wow, Father Darwin, good news.
Yes.
May tumawag sa akin dito, isang kapuntos, ayaw na niya magpakilala. Sagot na niya po ang pamasahe ni Brother Jared kung ilan sila dyan pupunta.
Wow! <laughs>
Kung pupunta na si Brother Jared, kukontakin na lang ni Sister si Brother Jando para ipadala ang pera.
Sige, sige.
Si Brother Jando nang bahala. Hindi ko alam kung paano.
Wow.
Basta mayroon lang sasagot sa pamasahe.
Amen.
Wow.
Si Brother Jun Rian yata.
Salamat.
Ay, sorry, sorry, sorry.
Brother
<laughs>
Hindi si Brother Jun Rian.
Brother John Ray.
Hindi.
Salamat, Brother John Ray, ha.
Oh, may tumawag bigla si Padre.
Salamat, Brother John Rian.
Tumawag.
Akala ko ano yung concern niya. Si Sister siya, ayaw na niya mapabanggit ng pangalan. Siya daw ang magpapamasahe pabalik sa Bohol.
Sige. Wow, good news yan.
Father, sabi ko kanina, pag makapunta si Bro Jared at mga kasama diyan sa Bohol, pupunta ako.
God bless.
Pero ang problema kung this week, di ako makapunta dahil this week, simula bukas, pa Davao kami para sa renewal ng mga lay ministers. At pagkatapos sa Davao, patungo na naman ako sa Ifugao.
Ilang araw ka sa Ifugao, bro?
Hanggang March 11.
Oh, tagal mo doon. Ano, sa Ifugao, sa Baguio yan? Iba din?
Oh, malayo pas Baguio.
Ato imong gilakaw-lakawan? <laughs>
Iba na naman, Father. Iba na naman na parokya.
Ah, pero Ifugao din yun, di ba?
Yes po, Father.
Brother John Red, welcome home, kapatid. And then, keep in touch ka lang sa, ano, Bro John Red, sa, ano, dahil nakikita ko yung, ano mo eh, yung pagpunta mo dito, hindi lang tayo nagka, ano, dahil <laughs> nag-retreat kami hanggang Friday pa kami nakauwi sa Bohol.
Salamat po, Father
And then kita tayo sa baka next week, no? Pwede this coming Thursday siguro para Open yung office natin and then maka-witness ka din sa mga tao na bibisita natin. So salamat din, Brother John Ray, sa nag-sponsor. May sponsor ka na ha sa pamasahe mo. So nag-aaral ka ba, bro?
Opo, grade 10 bro, Father Darwin.
Ah, that's good. Ilang taon ka na sa MCGI?
2 years na bro, Father. 2 years na po.
So sa MCGI, 2 years. Pero anong affiliation mo ngayon?
INC sa dati, Father, INC din.
Ah, INC, MCGI, and then ngayon?
Catholic na po bro. Father.
Ah, that's good. 2 years. Ilang taon ka sa INC?
Matagal rin po doon, Father, kasi naanib ako doon 13, 14, 15, 16.
13.
Ito lang hong 17, umalis ako.
No, 5 years.
16, 15. Oo.
Mga 5 years ka sa INC. And then 2 years sa MCGI.
Opo.
That's good. And then patuloy lang, walang tigil sa pag-aaral po. Dahil kailangan natin na malawakan pa yung isipan natin sa katotohanan. Dahil yung katotohanan hindi natin mapasok lang sa maliit nating utak eh. <laughs> Ang katotohanan ay hindi lang idea, persona. Naging tao, si Kristo. Physical talaga. Marami pa tayong matutunan sa ating simbahan. Almost 2,000 years old. Ang existence natin is hindi tayo aabot ng 100. Hindi kaya natin na mapasok sa maliit nating isipan yung katotohanan, bro. So, yung kasama mo din, babalik sa simbahan?
Yun naman po, brother, 50-50 siya ngayon eh. Ako, 100% na. <laughs>
Wag mo lang pwersahin dahil dahan-dahan lang. Siya, kailangan pa niya ng additional na time, mas mabuti. Pero yung dalawa, sino yung dalawa?
Si Bro Erin at Bro JB.
Anong MCGI din sila?
Mga kagrupo ko po.
Sa MCGI?
Sa Iglesia ng Diyos. Opo.
Ah, ilang taon sila sa MCGI?
Siguro po si Bro JB 1 at si Bro Erin.
Bago lang.
Si Bro Erin po kasi hindi naman po siya totally MCGI. Kaanib siya dun sa denomination ng Born Again na tinatawag na Church of God.
English yung sa kanya. Tagalog yan sa inyo. <laughs> And then, welcome bro ha. Welcome bro. And then,
Salamat.
yung ano mo, yung storya mo, malaking impact yon sa mga kapatid natin na tunay talaga na nagsi-search sa katotohanan, no? Yan ang pinaka importante, yan ang pinaka-milagro, kapatid. Yung kaalaman natin, it will lead us, not on, yung gift natin ay dagdagan natin ng virtue. No, useless yung gift natin eh. Gift of intelligence without virtue. Virtue ang makapag dahilan na makapasok tayo sa kaharian niya. Virtue of humility, virtue of compassion, virtue of love, virtue of mercy. So bro, welcome ha. Natutuwa kaming lahat at sa mga
Salamat po, Father.
subscribers natin ay kita mo naman yung mga comment nila. Very welcoming at natutuwa talaga. Hindi lang ito yung ilagay sa isipan at sa puso mo, hindi lang sila ang natutuwa. Higit sa lahat ang Diyos ng mga Diyos, no? Hari ng mga hari na nagtatag ng simbahan niya, Iglesia Katolika. Dahil kung itong iglesia na ito ay hindi pa ito tatag ni Kristo, matagal na akong iniwan ko ito. No? Kung hindi pa ito tatag ni Kristo, yan lang ang rason, isang rason. Valid, logical reason why I remain to be Catholic. Because it is founded by Jesus Christ. Other than that, they are all founded by mere man like us. So, yan po kapatid. Magandang gabi ha. God bless sa inyo ha.
Magandang gabi po.
Welcome kapatid.